Lumalapit tayo ngayon sa presensya ng Diyos, humihingi ng Kanyang gabay, biyaya, at kasaganaan sa ating mga buhay. Sa panalangin na ito, tayo'y magpapasalamat, hihingi ng lakas, at maniniwala sa Kanyang mga pangako. Sama-sama nating dasalin ito mula sa ating mga puso. Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyo ng may pusong nagpapasalamat. Salamat po sa lahat ng biyayang natatanggap namin araw-araw, ang buhay, kalusugan, pamilya, at mga oportunidad na iyong ipinagkakaloob. Salamat sa iyong patuloy na pag-iingat sa amin sa kabila ng mga hamon ng buhay. Naniniwala kami na ikaw ang tanging pinagmumulan ng lahat ng mabuting bagay. Sa gitna ng aming pasasalamat, tinatanaw namin ang iyong mga pagpapala sa bawat aspeto ng aming buhay, sa aming trabaho, pamilya, at relasyon. Salamat dahil kahit maliit ang aming nakikita minsan, napakalaki ng iyong gawain sa aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa iyong sinabi sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, mga plano upang kayo'y bigyan ng kinabukasan at pag-asa. Panginoon, hinihiling po namin ang iyong kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang. Kung ang aming mga maling desisyon, pagkakautang, o kawalan ng tamang pangangasiwa sa pera ang naging dahilan ng aming kasalukuyang sitwasyon, kami po ay humihingi ng tawad. Linisin mo po ang aming mga puso, Panginoon, upang maging karapat-dapat kami sa iyong mga biyaya. Tulad ng sinabi sa Isaias apatnapu't isa, ikasampu, huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasaiyo. Huwag kang mangamba, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita. Salamat sa iyong pangako, Panginoon. Panginoon, alisin mo rin ang mga takot na pumipigil sa amin upang sumubok muli. Bigyan mo kami ng tapang na harapin ang bagong simula at ang pananampalatayang ikaw ay laging nandyan upang gumabay.
Bigyan mo po kami, Ama, ng karunungan upang maayos na pamahalaan ang anumang biyaya na ipagkakaloob mo. Turuan mo kaming maging mabuting tagapangasiwa ng yaman, upang magamit ito hindi lamang para sa aming sarili kundi para sa tulong sa aming pamilya at kapwa. Gabayan mo kami sa aming trabaho, negosyo, at anumang gawain na may kinalaman sa pinansyal. Buksan mo po ang aming mga isipan upang makita ang mga oportunidad na nagbibigay ng pag-asa. Bigyan mo rin kami ng tamang disiplina upang makapag-ipon, makapagbigay, at makapamuhay ng marangal. Tulungan mo kami, Panginoon, na masuri ang aming mga desisyon at magtiwala na ang iyong plano ang pinakamainam. Huwag mo kaming hayaang maligaw o magdesisyon ng walang gabay mo. Panginoon, naniniwala kami na Ikaw ang Diyos ng kasaganaan. Sa iyong kaharian, walang kakulangan. Kaya't sa oras na ito, itinataas namin ang aming mga pinansyal na pangangailangan. Hinihiling po namin ang iyong pagpapala upang ang kasaganaan ay dumaloy sa aming buhay. Sabi mo sa Filipos apat, labing siyam, At ang aking Diyos ay magbibigay ng lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Naniniwala kami sa iyong pangako, Panginoon. Naway ang aming mga gawain araw-araw ay iyong pagpalain. Palaguin mo ang anumang maliit na mayroon kami ngayon upang ito'y maging sapat, at higit pa, upang makatulong kami sa aming kapwa. Buksan mo po ang aming mga puso upang maging mapagbigay. Alam naming bahagi ng kasaganaan ay ang pagbabahagi ng mga biyaya sa iba. Gawin mo kaming daluyan ng iyong pagpapala upang ang mga nangangailangan ay mabigyan ng pag-asa at suporta. Turuan mo kaming magbigay ng bukal sa loob, na may pananampalataya na ikaw ang magbibigay pabalik, siksik, liglig, at umaapaw. Panginoon, bigyan mo kami ng mas malawak na pananaw upang makita namin ang mga oportunidad na makatulong at magdala ng kasaganaan hindi lamang sa amin kundi sa buong komunidad.
Salamat po, Panginoon, dahil naniniwala kami na narinig mo ang aming panalangin. Sa lahat ng aspeto ng aming buhay, lalo na sa aming pinansyal, Ikaw ang aming tagapagtanggol at tagapagbigay. Ang lahat ng mayroon kami, Panginoon, ay iniaalay namin sa iyo. Salamat sa iyong sinabi sa Awit dalawampu't tatlo, isa, ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Sa iyong patnubay, naniniwala kami na makakamit namin ang tagumpay. Hiling namin na patuloy kang manguna sa aming mga plano at bigyan kami ng kasiglahan sa bawat araw. Sa iyong pangalan, Panginoon, inilalagak namin ang aming pagtitiwala. Kung ang panalangin na ito ay nakatulong sa iyo, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyon. Sama-sama nating gawing makabuluhan ang ating mga buhay.